Hello, hello mga katigang. Tanghali na naman. Narating na naman ang pananghalian. Kaya kakain na tayo. Kahit hindi pa gutom, kain na. Kasi pananghalian na eh. Ito yung hubot-hubad <laughs> na hipon na naman. Ewan ko anong luto ito. Iba naman yung ano nung isang araw yata yon. Ito yung gulay namin. Yung gulay, pinalibot ko hanggang doon. Ayan. Ayun. Eh, yun naman, chicken wings yung dalawa. At saka yung tatlong hiwa yan. Yung ito, ito, ito. Ay, beef naman ito. Beef ito. Masaya pa rin kasi mayroon tayong rice, steam rice. At saka yung ano ko, soup ko ay tomato soup. Dito kasi, ang style nila, ang sabaw nilalagyan ng cracker. Yung maliit na pinakita ko noon. At saka ito, parang cracker din ito. Kaya naglagay din ako. <laughs> Kung ano ito. Parang ano din ito eh. Tikman natin. Kasi sila naglalagay eh. Yung kahit anong soup may cracker eh. Pati yung anak ko ganun din eh. Na ano din na uso din dito. Ewan ko kung naglalagay sila ng cracker sa soup. At saka aking panulak ay piña colada na mayroon isang ano ba yan? <laughs> Nakalimutan ko na. <laughs> Nakalimutan ko na. Lemon. Naka naman ng estupadong bangus. So, lemon. Nilagyan ko ng lemon para matrigger yung asim. Kasi hindi yung piña colada, <laughs> yung piña, yung pineapple juice, walang asim eh. Gusto ko yung may konting asim para talagang pinyang-pinya. Matamis. Yung, okay, okay. Tama na yung daldal. Napakadaldal. Tama na yung kain na lang para mabusog. Okay, okay mga katigang. Bye-bye.